Magandang hapon mga kabougie kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Ito, basyo ng mineral water, isang galon, may butas. Kaya sayang kung di natin gamitin. Kaya ang gagawin natin ay pagtatanim naman natin ng kahit anong tanim pwede. Pero wala siyang takip. Anong gagawin natin? Ganito mga kabougie kabonsai. Kahit wala siyang takip, gawa natin ng paraan. Ayan, ginawa natin ng paraan. Ito. Ganyan ang pagputol. Ayan. Wala siyang takip. Kaya ganito ang ginawa natin. Ito, ididiin natin ito. Ayan. Para automatic. Takip na yan. Ayan. Ayan mga kabougie kabonsai, pwede na. May takip na siya. Pwede na siyang pagtaniman. Thanks for watching mga kabougie kabonsai. Bye bye.